Hi everyone! Nag-perform ang controversial girlfriend ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose sa ASAP nitong Friday. 5 years ago ay nag-perform din si Chloe at kinanta ang kantang Dahan. Ngayong 2024 ay kinanta naman niya ang Havana. 5 years ago ang kinanta niya ay parang may pagka-wholesome pang dating, nagigitara siya habang kumakanta ng acoustic ang dating. Ang advice ko dito ay para sa akin mas maganda kung ang kinanta niya ay yung sikat na kanta niya, which is yung Ang Pagmamahal Sa'yo. Kung yun sana yung kinanta niya ay naantig ang puso ng Pilipino at baka sakaling nakuha niya ang suporta ng lahat. Yung performance niya kasi ngayon ay parang may pagka-sexy ang dating habang kumakanta at sumasayaw. Ang dating tuloy ay parang inaasar pa niya yung mga taong ayaw sa kanya, lalo na si Angelica Yulo na ina ni Carlos Yulo. Ang kanyang pagsayaw ay parang pinapamukha pa niya sa kanyang mga basher na kung ang tingin sa kanya ay liberated ay yun mismo ang performance show na pinapakita niya. Bakit nga ba ayaw ng mga Pilipino kay Chloe San Jose? Nagpost si Chloe San Jose sa kanyang Facebook account noon na, "Mother dear, I'm gonna hold your hand when I say this. Pero wait ka lang, tapusin lang namin yung Bolt Finals. Paki-on na your comment section po ah. Di yung nagdi-delete ka pa. Plus off comsec. Japan pa din talaga, lakas." Dun sa pananalita niya ay talagang makikita natin na kinakalaban niya ang ina ni Carlos Yulo. Kung kaya niyang gawin iyon sa nanay ng iba, ano pa kaya sa sarili niyang ina? Dun sa pagsasabi ni Chloe San Jose ng word na lakas, na parang pambabastos at walang respeto sa ina ni Carlos Yulo ay talagang hindi nagustuhan ng mga Pilipino. Bakit nga ba hindi nagustuhan ng mga Pilipino ang sinabi ni Chloe? Ang mga Pilipino ay pinapahalaga ng mga magulang. Sa ibang bansa ay kapag tumanda na ang magulang ay karaniwan dinadala na ng mga anak sa mga home for the aged. Pero dito sa atin sa Pilipinas ay kinukuha ng isa sa mga anak ang mga magulang nila at isinasama sa bahay nila hanggang sa kanilang pagtanda. Hindi ito pagtanaw ng utang na loob, kundi pasasalamat sa pag-aalaga at pag-aaruga nila noon nung tayo ay maliliit pa. Naalala ng mga anak ng mga Pilipino na noong araw na hindi pa tayo makatayo ay ang mga magulang natin ang nag-aalaga sa atin. Ngayon na sila naman ang hindi makatayo sa sarili nilang mga paa, ay sila naman ang ating aalagaan bilang tanda ng pagmamahal natin sa kanila. Sa ngayon ay magpapatuloy ang paglabas ni Chloe San Jose sa mga iba't ibang social media at television. Dahil sa bashing sa kanya ay umani siya ng publicity na niyakap na ni Chloe San Jose.
Binansagan siyang The Golden Girl bilang paghambing sa The Golden Boy na si Carlos Yulo. Sa totoo lang ay nagugustuhan ko yung content niya sa YouTube. Larawan yon ng isang babaeng Pilipina na nagsisikap na umangat sa buhay. Ang mga Pilipino ay naantig sa ganda ng boses niya, hindi tulad ngayon na nagiging simbolo siya ng kabastusan sa magulang na hindi dapat gawing modelo ng batang Pilipino. Dapat bang itakwil din nila ang magulang nila para sa kagustuhang magkaroon ng pag-ibig na magmamahal sa'yo? Kung isa ka talagang Pilipino katulad ng sinasabi mo, tama bang maging ehemplo ka ng batang Pilipino? That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.